Tao ba dyan? Tao ba dyan? Dapat dinala ko yung flashlight ko. Oh, hindi makita. Ano ito? Dito, mataas. Babagsak ba to? Hindi. Taas nito, oh. Tugang Lods. Pag dito ang kuha, ang taas nun. Sa baba. Parang nakakatakot pero mas <laughs> nakakatakot kung may makita ka dito. Kung dadaan. Tahimik. Mga upuan siya. Paniki. Ano to? Bote, basag-basag na, no? Table. Parang may naglalakad, ah. Parang may naglalakad sa loob. Ay, labas na ako, Tugang Lods. Nakita ko lang yung sa loob dito. Dito ako ngayon sa Cebu para mag-explore. Kita nyo, ginagawa ko, hapon? Hapon na exploration. Oo, first time ko mag-explore ng hapon sa isang lugar sa malayo. Ayan, sa Cebu. Ito, oh. Papasok. Oh, Tugang Lods. Yung disenyo niya talaga mga ganito. Diba? Oh. Yung loob, oh. Paano pa kaya sa gabi nito? Di mas creepy to. Ito.
Uy, may ando, pababa. Dapat dinala ko pala yung flashlight ko. Wala akong dalang flashlight pero ilaw. Ayan. Pababa. Ah, okay. Ay, sorry. Grabe. Oh, Tugang Lods, oh. Grabe. Ito siya. Tao ba dyan? Tao ba dyan? Dapat dinala ko yung flashlight ko. Oh, hindi makakita. Ah, ito. Ganito. Ito yung loob. So ayan, Tugang Lods. Ang init dito sa loob. Ano siya eh. Ayan. Ayan, inilawan ko kasi ano eh. Hindi ko lang dala yung flashlight ko eh. Patayin ko lang. Ayan, dito kasi maliwanag naman eh. Eto. Tabi po. Uy, grabe to. Laking ahas. Baka tunay na yung mga iba. Diyos ko. Oh. Tugang Lods, ito. Yung loob. Tabi po. Tabi-tabi po. Ayan, Tugang Lods, oh, ang disenyo nito. Ay, may palabas pa dito. Palabas pa. Ayan o. Ah, okay. Ang luwag. Tugang Lods, oh. Ito.
Oh. Oh. Di ko na alam kung saan na ito papunta. Susundan ko na lang, Tugang Lods. Tabi po. Ayan. Init na init ako ah. Ito, baba ako dito. Pawis na pawis ako, Tugang Lods. Sorry. Tatalunin ko sana eh. May underground. Paano ako makakapasok doon? Parang ano, kwarto. Oh. Kwarto lang siya maliit. Ay, grabe oh. Insulator ba to? O mga foil to eh. Oh. Diba? Mga foil tas insulator. So, dahil abandonado. So, ayan. Tugang Lods. May mga vandal. Ayan, oh. Tugang Lods, ito. Sa gabi nito, grabe ang creepy dito sa gabi kasi bukod sa ano tawag dito, abandonado ito. Mas matagal na, ang daming punong malalaki. So, yun ang isa sa nakakatakot dito sa lugar na to pagkagabi, sigurado ako. Ayan siya, Tugang Lods. Titingnan ko yun mamaya. Lilipat ako dun. Pero sa ngayon, ito muna oh. Yan. Puntahan natin yan, Tugang Lods. Grabe. Grabe yung pawis ko. Grabe ha, hapon ako nag-explore ha. Oh. Galing na ako doon, sa taas. Ayan, yung pinakataas hindi pa. So ito, yung disenyo na ano, na makalumang ano, yung parang castle na ano mismo. Oh. Wait lang. Ay ko, dulas. Ay ko, dulas.
Ito. Kita tayo sa pinakataas ng castle. So, ayan. Ayan na mismo. So, pwede na ako lumipat dito. Pwede ko na yung talunin siguro. Dito. Mataas. Babagsak ba to? Hindi. Taas nito, oh. Tugang Lods. Pag dito ang kuha, ang taas nun. Sa baba. Parang nakakatakot pero mas <laughs> nakakatakot kung may makita ka dito. Kaya ang gagawin ko ay, Tugang Lods, dadaanan. Ito yun, oh, yung inapakan ko papunta dun. Oh. Kasi madulas lang, kailangan lang mag-ingat kasi masyadong delicate. <laughs> Ngayon, pwede na dito dumaan. Ito. Wait lang. Dito na ako dadaan. Tugang Lods. Makikita ba ako? Iwanan ko tong camera ko muna dito. Ewan ko kung kuha ko, baba ko na lang. Ayan, dito. Dito ako dadaan. Pwede. Pwede, pwede. Teka na, sumama ka na sa akin camera ko. <laughs> Pwede pala. So, ito na. Gawin na natin. Tawid na tayo dito. Ito. Wala na pala. Ano to? Pababa. May pababa pa. Pero, wait lang. To our valued guest. Okay. Kaya ang ano pala nito, uy, babagsak na to. Pababa. Riverstone Castle. So yung pangalan nito, Riverstone Castle pala. So dati, pag mag-check-in ka, okay, ito yung ano, binasa ko lang yung ano niya. Ano to? Ito kasi pwede oh, pero dadahan-dahan ka lang kasi pwede kang lumusot dun sa pinakababa eh. Saan ba ako aapak? Wait lang ha. Baka dumiretso ako dun sa baba eh. Wait lang. Gusto ko pa naman puntahan. Parang sinadya, pag may pumunta nga dito, lubog talaga. Wait lang. Yan. Huh. Tinawid ko lang kasi yun eh. Parang kahoy siya na ano eh. Kahoy. So ito, Tugang Lods.
Yun oh. Kita nyo ah. Hapon ko in-explore pero maingay lang yung paligid ng konti pero may maririnig ka pa din na something eh. Ayan oh, tiklad. Ang sa Bicol, tiklad. Pero may pahat yan, di ba? Ito yung parang ano, bar. Tama ba? Oh. Parang ganyan dyan, di ba? Kaya pala. Ayan, Tugang Lods. Pasensya nyo na itsura ko kasi ano eh, haggard sobra. Ito kahoy ito, kaya natatakot ako umapak eh. Kasi pwede akong lumusot dun sa ibaba na nito. Ito Tugang Lods. Tabi po. Yung background ko. Creepy, may paakyat pa pala to. Saan papunta yun? Dito dadaan sa manipis na to. Shit, pababa. Wala lang akong flashlight pero pwede. Ito gamitin ko. Malulubat na din naman to. Sige na. Fight. Dami lang sapot. Sapot. Puputulin ko lang yung sapot. Ah. Grabe ang creepy. Mga sapot. Shit, shit. Pababa to. Hindi ko lang kung saan papunta. Shit, okay. Dami kong sapot. Grabe. Creepy. Tugang Lods. Ayan, maliwanag na. Kailangan ko ng ano. Daming sapot. Uy, ano yun? Grabe yun. Yung maririnig mo yung parang ano, may something. Ito yung baba mismo. Tingnan natin. Pababa pa pala to.
Ay, grabe. Buksan ko ilaw ko kasi madilim yung dito. Oh. Shit, ano meron dito? Wala kasing flashlight eh. May tubig. Oh. Tabi-tabi po. Grabe. Shit. May tubig. Di ko alam kung ano meron dyan. Tabi po. Uy, shit. Gulat ako. Insekto. Grabe pala to. Pababa. Ayan, Tugang Lods. Di natin alam kung ano mga meron dito. Tabi po. Oh, ang dilim. Ito lang yung ilaw ko. Oh, shit. Ang dilim dito. Tugang Lods. Madilim. Hindi ko makita yung daan. Yan. At least pinasok ko lang para makita ko. So, ayan. May tubig kasi. Baka malaglag ako eh. Pero wala na naman ata. Pula. Bakit pula? Ayun. Ah, okay. So baka, sabi ko, so ito. Ano to? Parang ano na. Ito, Tugang Lods, yung nakikita ko dun sa unahan. Ilaw. Oh. Uy! Pusa, nagulat ako sa iyo. Oh, net pala. Wala kasing flashlight. Nakakainis. Wala akong flashlight. Ang gamit ko lang itong nasa harapan ng camera ko. Tahimik. Mga upuan siya. May paniki. Ano to? Bote, basag-basag na, no? Table. Parang may naglalakad ah.
Pero may naglalakad sa loob. Ay, labas na ako, Tugang Lods. Nakita ko lang yung sa loob dito. Patayin ko lang itong ilaw. Yan. Akyat na ako, Tugang Lods. Ayan yung akyatan ko. Ang tataas ng steps. Oh. Tugang Lods. Ayan. Naikot ko na lahat. So, kailangan ko nang bumalik dito. Saan ba ako dumaan? Hindi ko din alam kung saan ako dumaan eh. Ito ata. Ay, hindi. Hindi ito. Dito ata. Tama ito. Bakit? Ito, Tugang Lods. Sa baba parang gabi din, oh. Dilim eh. So, ayan, Tugang Lods, oh. So, grabe. Grabeng init. Meron pa dito. Hapon to, Tugang Lods. Alas 3. Ito, Tugang Lods, di ko pa ito napapasok. Ano ba to? Parang likod ng ano. Lalaking puno. Ito. Ayan siya. Likod. Ano to? Ah, binaba ko na ata to. Grabe. Tugang Lods. Tapos naikot ko na. Ito, napasok ko na to eh. Yung parang may foil. Ayan ano. Diba? So, ayan. Inikot ko na, Tugang Lods. Ayan o. Aray. Ito yung ano. Ito yung palabas, Tugang Lods. Hindi na ako magsalita. Akitin natin to, Tugang Lods. Grabe na oh. Itsura ko. Akitin natin to dun sa taas. Hindi ko pa yun naakyat eh. Ito yung daanan.
Merong ano, tawag dito sa ano to, bougainvillea, yung matinik na mga ano. Ito. Tugang Lods, ito, kwarto, CR. Ito yung bubong na dito. Ito. Ayan, sobrang katagalan, binagsak na. Hingal ako. Hinihingal ako, Tugang Lods. Ito. Ito naman, same din, kwarto. Sira-sira na. Ito. Uy, grabe to. Kasi bagsak-bagsak pa lang, hindi pa totally nababagsak. Oh, mga ilang ulan tsaka init pa. Ilang ulan tsaka init pa to. Sigurado, bagsak na to. Babagsakan ba ako pag dito ako dumaan? Hindi naman siguro na. Sira-sira na, oh. Oh. Tugang Lods. Bagsak-bagsak na. Ayan, oh. Ayan, oh, bagsak-bagsak. Aray ko. CR. Ayan. Tugang Lods, maraming maraming salamat sa pagsama mo sa akin dito sa pag-explore sa isang abandonadong resort to na ang design, castle. So maraming salamat kasi tinapos mo yung video natin. Kakaiba lang kasi <laughs> ginawa natin ng hapon to, alas 3 ng hapon. <laughs> So yun, at least naabot mo, natapos mo yung ano, natapos mo yung pag-explore ko na to. Maraming salamat sa pagsilip mo, Tugang Lods. Hanggang sa susunod na video natin. Please subscribe and click the notification bell para kunyari sikat ako, madagdagan yung subscribers ko. <laughs> Salamat, Tugang Lods. Apir!